Ano yun, flat? Sakay ka na doon, ma'am. Tulak na lang natin.
Hating gabi noon, nung pauwi na ako, may nadaanan ako ditong magkasama na nagtutulak ng kanilang motor. Kaya ito, hintuan ko na lang, baka tayo makatulong. Dahil halata doon sa kanilang dalawa, medyo pagod na, no? Dahil malayo na siguro ang pinagtulakan nito.
Tutulak ng motor, oh. Ano yun, flat? Sakay ka na doon, ma'am. Tulak na lang natin. Ubusan daw ng gas. Yan, dito ka, ma'am. Kanina pa kayo nagtutulak? Hmm.
A few minutes later.
Saan pa kayo nauwi niyan? Ha? Ah, Santolan lang. Ah, lumagpas na kayo. Ah, di, ah, pa kabila. Okay. Ano, iwan ko na kayo dyan. Sige. Sige, okay. Yun, iwan na lang natin doon yung mag-asawa. Ay, mag-asawa ba yun? <laughs> Yata alam ko mag-asawa yun o mag-shota pa lang. O magkasama para sa sigurado. O iniwan na natin doon yung magkasama. Yan. Alright. So, di na natin na inalam yung pangalan. Hayaan mo na sila doon.
Santolan daw sila. So pag sila rito, ikot na lang sila pag ganun. Naubusan ng gas doon sa may Macapagal Bridge.
Shoutout pala sa kay kapatid na Ruel at kanyang mga kasamahan ng Welcome sa Mayamot Antipolo.
Gusto kita makita. Yes, sir. Kahit na malayo, malayo, ikaw ay pupuntahan ko.